Ano masasabi mo, Aga?
Ha?
Ano masasabi mo?
Sabihin ko lang, wala.
Wala. Urong, hindi.
Ganda kasi siya eh.
Urong, hindi.
Orong, orong.
Takot ka lang ata eh.
Takot lang ako.
Ay, ikaw, ano? <clears throat> Tinatawanan ka lang, ga.
Babalutin ko na. Babalutin ko na ito.
Mabilis, dito, dito, dito.
Babalutin ko na.
Lugi ako.
Paano ka malulugi? Oo nga, pangit ako, maganda ka eh.
<laughs>
Diyan nga, lugi ako.
Diba?
Lugi nga ako.
Wala na akong business na lang. Di lalantad sa mga ng loob ko, di ba ito?
Grabe, minsan na
Ano
Teka, ga, kung gagalawin ka, oh, ayan, papunta rito. Papunta. Ikaw, Jeric, ano sa'yo? Ha? Kumanga ka, mukhang gusto isubo yan, ga, oh. <clears throat> Ano, ga? Wala pala, ga, eh.
Mga tao.
Tapos na.